Hello guys, dito na naman ko guys nagsurvey sa tanimanan namin ng ano, kamuting kahoy. Madalas kasi dito yung aso guys mag ano ng yung mga aso nga nangain ng manok. Pati pabo namin guys, dalawa yung namatay sa pabo namin guys. At saka yung manok, naagaw ko yung manok guys. Grabe yung mga aso dito guys. Oh. Galing pa lang ako doon sa ano. Wala naman dito ng aso. Lagi sila dito guys. <clears throat> Lagi ko pinupuntahan dito guys. Kaya minsan dito yung aso nag-aabang ng hanggat makarating pa doon sa may bahay guys. Doon lang sa taas yung bahay namin guys. Malawak tong tataniman namin pagdating ng tang-ulan guys. Kasi ito, taniman to namin ng aso lang, wala kami pantanim na kamuting baging. Kamuting kahoy mayroon pang kunti. Yan o. Wala na kami pantanim na kamuting baging. Karaming bunga dito ng mangga guys. Yan o. Kitang kita yung mga bunga. Kaso lang mga sa mga mataas, yun o. Yan, daming bunga yan guys.
Pinapakyaw na to guys. May namakyaw na dito. Kaya sila na manguha. Kami kung gusto kaming kumain guys, pwede kami kumuha dyan. Kainin lang. Hindi naman kami makapagbinta kasi may nagpakyaw na. Ito na lang pantanim namin kamuting kahoy guys. Oh. Hindi nga to kasya kasi marami itong taniman. Yan. Nahulog ng mangga guys. Oh. Nauod na. Yan ang maraming bunga guys. Ito ang kuha na. Tatam, tataniman ko ng kamuting kahoy guys. Mula dito. Yan. Lahat yan, pati yung doon. Yun. Tataniman namin lahat ng kamuting kahoy yan. Para. Ngayon guys, nag-shorted ako sa kamuting kahoy. Maraming nag marami pa sanang kukuha. Wala na eh. Ubos na. Abutan ng tag-init. Lalo pa, nangasira sa tag-init.